Alright.
50.
85. Final hit. Alaka. Alaka to ah. Grabe gini siya no. 50cc lang ang baon.
Agusta Laguna.
Okay.
Ay, nakuha.
Gab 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 gab. Manong. Manong. Ay!
Manong.
Ay!
Manong ang nakakuha.
Okay, Manong ang naguna.
Pakay na sila ha.
Manong Gab Gab. Guzman. Zian. Vera.
Siguro 6 years, 8 years old.
Manong.
Oh. Ah, nanay.
Gab Gab. Guzman. Zian. Mapalo.
Wa pagani halos mo teenager pero naanay obligasyon nga mopalingaw sa atong katawhan.
Ala kadra. Ala Zian no. 50cc ang baon. Naguna karon Manong. Manong Gab Gab Guzman.
Ala ka. O na, si ma'am nga nakauli mapil sa glubag.
Zian and Mapalo.
Oh. Ala ka. Grabe si mama.
Ang 85cc oh, natungan.
Mo ni mga nga motivation nga dapat tularan.
Natungan sa 65 ug 50.
Kay kabalo gid ta nga masyado na kayo sa mga motor, sa mga gadget sa mga kabataan.
Okay, naguna Manong. Gab Gab. Guzman.
O at least karong adlaw na divert nga wala sila sa mga ML ML, na sila sa motocross.
Zian and Mapalo.
Ug ato sa pasalamatan gid ang atong LGU kay usa sa ilang gihatag nga alternative sa kabataan aron away from drugs is sport.
Diara.
Kapis kayo. Swerte yung ninduta.
Manong.
Palo.
Gab, Mapalo na. Mapalo.
Iya ni kauban mo.
Mapalo na ini. Manong. Mapalo. Guzman. Zian. Gab Gab. Ala.
LRG, LRG, lahi ra.
Yara Manong oh. Wow, namamayagpag si Manong.
Eh di man ko sa tanan mga lumi.
Ala, Mapalo. Guzman.
Hoy, hoy. Yellow flag, yellow flag.
Okay.
Yellow flag, agay na. Stop ball si Gab-Gab.
Naguna.
Ball si Gab-Gab. Ay, ay, ay. Na stop ball. Yun. Agay.
Okay, Manong gyapon naguna, Manong.
Naguna pa rin si Manong.
Manong naguna mga idol, gisunda ni Mapalo, sunda ni Guzman, Zian dayon.
Manong.
Sundan ni Mapalo.
Mapalo.
Ni Andre. Ikaw ba siya de la Cruz of Taguluan? Alaka.
Ala.
Gamay versus dako nga motor.
Ala.
Alaka. Diana. Nakuha.
Ala. Talawon tami debe.
Alaka.
Waon ba ning 85cc sa 50? Ala.
Gamay-gamay pero gamay gyud.
85 versus 650.
Alaka. Pero gamay gyud lagi. Mulusot.
Ala, ala. Agay, nakuha gyud. Nakuha gyud ang 85 sa 50cc.
Ay, kana. Tested and proven gyud siya de la Cruz. Alaka.
Tuwara.
Rapid na.
Manong.
Last.
Mapalo. Gian.
Alaka. Wagi dako makapuling ni gamay gyud eh. Oh. Siyan de la Cruz.
Tuwara.
Siyan de la Cruz.
Okay, naguna.
Oh.
Manong.
Misamis Oriental.
Manong, gisundan ni Mapalo, Gian dayon.
White flag. Riders.
Uy, Zian ah, na third man.
Tuwara oh.
Maka <laughs>
Manong gyapon ako na mga idol, Manong.
Puli pa na dako na sa na gamay. Agoy. Namo na diha. Abi mo na
Manong diara.
ang igo ana yayay.
Wow!
Manong Manong sundan ni Mapalo.
Manong. Tara, Mapalo, Mapalo.
Mapalo. Siyan.
Siyan.
Si Jab wala nakapinis.
Ala ka.
Wala gyud, sayang kaya ang opportunity.
Ala.
Well, anyways, ato kay among pasalamatan ang iyang
Ala.
kanan lagi ni. Busy of the day. Pasalamatan lang kita nga gamay lagi na kayong inana na kahitabo sa ila.
Ala. Okay, last lap, last lap, Manong.
O iiway gyapon sila sa mga di maayo nga tabo.
Ala, bira. Uy, apit mas shirt.
Normal lang ang matumba, tumba lang.
Ala, last lap, last lap.
Okay ra gid kayo. Pero mas maayo gyud unta kung wala gid until finish. Kaya ato kay makita nga you are one of the best rider yun.
Okay, dara.
Never experienced an accident while having the race. Okay?
Manong gyapon ako na mga idol, Manong.
Ready for white flag or checkered flag?
Sundang ni Mapalo. Zian dayon.
White flag pa siguro.
Alright, dara. Seekers.
Ito rider, organizer, get. Oh. Unya, makakita mo tag energizer.
Seekers.
Tama.
Manong.
Ato gyud pasalamatan nga nabilong tas organizer, di ka sa rider pero energizer.
Sundan ni Mapalo, sundan dayon ni Zian.
Sana all. Ay ay ay, sana all. Ah.